Mga kabay. Anong ano? Anong ano to? Gustos? Yan, gustos mga kabay.
Bastos na.
Yan, tapos dito, nagmukbang kami, ayan oh. Oh, grabe.
Tapos ganito tayo mag-inom ng mga sa sabaw mga kabay, ganito.
Pagkasabaw mga kabay, ganyan. Yon.
Ito, mga kabay, kain.
Oh. <laughs> Oh, may hotdog. Ang dami naming ano dito mga kabay.
Tapos kakain tayo mga kabay, ganito. Tapos yung pagkain niya.
Ay, <laughs> sausaw, sabaw.
Yo, eh, inom sabaw ah. Mm.
Pero mga kabay, nalibang yung baba gabi. <laughs>
Kuya.
Na.
Sabay.
Kumain ka na, kuya.
Mamaya is, eh, ano ko.
Tapos ito, kahit, kahit tatang, tatanggalin talaga natin yung ano, yung mga tinik.
Be, magkuha na kuya to.
Yan, enjoy, enjoy. Dito kami sa ilalim ng tulay. Ayan yung tulay mga kabay.
Tulay ng Bustos.
Ka, tulay ng Bustos dito sa Baliwag, Bulacan. Sobrang ganda dito mga kabay. Ayun, yun mga kabay, nag-ano rin sila oh. Ah, nangunguha din sila ng isda. Gamit nila yung pukot sa Bisaya. Lambat sa Tagalog. Naglalambat sila ng mga isda mga kabay. Tapos dito, ito yung napili namin kasi malilim dito mga kabay. Yun.
Kumain ka na, kuya to.
Mamaya isip.
Ka plaster ganyan mag ano? Magsige panawag maabot pa man. Yan na ako mukaon man.
Yan. Enjoy, enjoy. Kubi, kabay ka, Kubi.
Nang kamay bing na hello mga kabay.
Kubi. Kubi. Ana, nabuang siya pa'y mangisog. Ari, hi ba? Hi.
Nahay.
Ay, nasa koloy.
Nahay mga kabay.
Welcome to my vlog. Oh, dis ka, di, di man siya katuyok. Oh. Ganganganga ba ka, Kubi, oy?
Nahay, welcome to my vlog.
Kuy.
Hello guys.
Punyo.
Kabuang na ni. Mhm. Bakit? Yan mga kabay. Agoy, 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 agoy.
Ginagawa. Ay na, kumain na.
Uy.
Ito.
Kumain ka na.
Dito ka sa kabila, toy.
Kaya na kayo kasi
Ano nangyari sa yelo? Ano sa coke? Bakit naging tubig? Yung upuan ko.
ano, magbabalat pa tayo ng mangga oh.
Yung sabaw, yung sabaw, yung sabaw.
Galing, galing sa ano, mainit na apoy mga kabay.
Ah!
Yung mga kabay ko, libreng sabaw to. Oh.
Sabi ko na nga ba, wala na isda eh.
Sarap to mga kabay.
Ayun.
Ayan oh.
Ano? Tubig ba yan?
Low, low budget tayo ngayon. Libre, may libre. Pero lib, may libre dito. Hikaki. Dito.
Okay, alright.
Wala, walang cottage cottage dito, pero may libre dito. Yung sausage. Isa, isa, ano?
Toy, ayaw ko na kumain, Toy.
May libre sausage. Pero ayaw namin kumain doon kasi nagsawa na kami sa sausage.
Maiisip ko na naman yun. Munyo kayo.
Tapos, yung sabaw namin, galing talaga yan sa apoy. Nakikita nyo naman ha.
Un- unlimited.
Kaya ganito yung ginagawa namin, sabaw. Libre to eh. Kaya ganito yung... Gagi. Grabe.
Yes, pahingi sa... Kuya!
Ayaw ko.
Ulo ka gago.
Huwag ka naman.
Tapos, pansit, pansit Bulacan.
Hello, may isda.
Yung isda, nagagalit yan kasi hindi pa siya naluluto, pinakain na namin. <laughs> No, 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 no. Ipahid mo na. Hindi na ako mag-vlog, tatawa mo na, dapat seryoso.
Ay, isda, isda, kinakain.
Kuya, ito din na makakain.
Muna.
Buang-buang mo eh. Nagbablog na tayo, tapos tumatawa-tawa ka.
Ah, mag-hi ka naman, oy.
Patay ka daw.
Mag-hi ka.
Hello. Pinapay. May uling ko rin. Animal. Kaya pala. Kaya pala natatawa ka. May uling.
Sakit ang, sakit ang tiyan ko, hayop ko. Hindi mo alam dalawang pieces.
Pahit ng pahit ka. Para kaya pala parang may ano, may, parang kumapal yung kanina yung mukha ko eh. Pero hindi ko naman naisip na may uling.
Okay, alright, mga, mga, mamaya mga kabay. Babalik kami kasi uh, manunulya kami mamaya. Okay.
Two hours later.
Doon, sa ano. Mas mababaw dito.
Mag-hi ka muna sa vlog namin.
Mag-hi ka muna, vlogger. Hello guys, tatawid yung tatawid yung ano.
Yan. Mga kabay, yung yung tatawirin ni Miss Ganda, ang layo pa oh.
Tapos natakot siya.
Oh.
Tumawid kasi baka daw malalim.
Oh.
Pwede naman siya dito sa mababaw. Ano, sasakay na lang siya sa akin.
Manahimik ka dyan, Toy. Manulya ka, manulya. Wala tayong ulam mamaya.
Wala lalaglag yan.
Diyan, mababaw dyan.
Marami yan sa ilalim. Oh.
Dandan, baka malunod ka.
Ay na mo toy.
Dagat, dagat to eh.
Oh.
Na, bakit ang dumi ng ano ko?
Andeng, pakita mo, iangat mo.
Ang ligo ang barong dumi.
Ito yung kinukuha namin mga kabay. Oh, yan, tulya. Yan siya. Ganito lang yung panunulya mga kabay. Yan.
Ano, basa yung panty mo.
Wala. Wala man.
Yan siya oh. Sobrang dami na mga kabay.
Basa yung panty.
Mm.
Oh. To, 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 to.
Tapos doon sa taas, may naglalambat din ng mga tilapia. Ang ganda dito mga kabay. Yan oh.
Ah, dos, ba ba lima.
Yun. Ayan mga kabay.
Ano? Nato'y lagpad, katong lagpad jud, katong dagko.
Oh.
Sulit gani.
Yun. Ayan siya oh. Yan.
Mamaya kukuha ko nun para makita.
Pero,
<laughs> Mga kabay, yung isa kong kasama dito, kinagat niya yung tulya, yung ngipin niya na, natanggal. <laughs> Kinagat niya.
Mga kabay, dalawa pa.
Yan oh. Yun, ang lalaki, grabe. Dalawang piraso ang tulya.
Abi, ah.
limang kakabalo tulya, oy.
Ha? <laughs> Yan. Dito talaga sila ano mga kabay, tumatawid. Yan oh. Ang dami tumatawid dito sa baba. Yan. Yan oh. Yan, dito sila tumatawid. Tapos dyan kami nagstambay mga kabay. Kanina kumain na kami. Yan, napakasarap dito. Yan yung dalawang bata nag-enjoy. Ito yung, iangat mo anding.
Lain
Ang lalaki oh.
ha?
Yan. Ang lalaki ng tulya.
Barangay.
Okay. You know, dito sila tumatawid mga kabay. Pagbaha to mga kabay, hindi talaga sila makano dito. Hindi ma hindi pwedeng daanan. Dito sila sa taas ng tulay dumadaan.
Kubi oh. Kubi. Na daghan ako nakuha kubi.
Hmm.
Na dali kay makakuha si Papa.
Oh, di ba?
Daghan kay kubi oh.
Sir, aw.
Kuha kubi.
Wala yan.
Kuha atalap. Na nakakuha na pud ko.
Yun.
Oh. Grabe dali kay si Papa. Ikaw ba?
Yan, nag-enjoy.
Kay mukuha ko.
Kamong lawas ako.
Nakakuha na ako. Ito.
Oh. Ang dami pala dito sa may ano, mga damo.
Kita ko. Munyo.
Kukuha naman. May siguro maraming kabibi dito, Kuya To. Ang importante, Kuya To, kahit isang kabibi makaku makakuha
Baka man yung ilagay mo eh.
Oo.
ako.
Iangat mo lang yung buhangin.
Oh.
Di, kukuha ako.
Iangat.
Oh.
Kurang ay kuan kanang
Oo.
Oh, di ba?
Ah, ganyan sila. Oh.
Oh, yan.
Yan, ang lalaki mo, sayang.
Di madali, kahit bunganga yung gamitin mo.
Yan mga kabay, oh. Sobrang dami, ayan, oh.
Kukuha ko, ha?
Isa, dalawa, tatlo, apat,
Ah, kubi, oh. Nakuha ko doon.
apat, lima.
Wala, wala na, da, nakuha.
Yan, kailangan mo lang iangat talaga yung ano mga kabay ito. Yan siya. Ah, baba natin. Dito mga kabay, napakasarap, oh. Ito siya. Ayan, oh. Sa isang taasan natin mga kabay, yung nakuha natin limang piraso, ang lalaki pa. Yan siya.
Mga kabay, madali lang naman kumuha ng ano.
Oh. Isang anuhan lang.
No? Isang, isang, ano, sisid ko lang yan.
Iyay. Ayun, oh, ayun.
Wow.
Kanang daya kaya yata, may dala ka na yata eh.
Talaga. Bukal ka.
Ganyan lang.
Umihi ka dyan eh.
Ikaw ra man diya, ikaw man nakaba.
Buro-buro man na sa imong kuan likod.
Ang lalaki ng tulya dito. Okay. <laughs>
Magkuan-kuan ka na nag
Oh, wala akong kukuha na naman tayo gamit yung bunganga natin, mga kabay. Andito kami sa ano. Eh, andito kami, bay, mga kabay.
Oo.
<laughs> Di ba?
Init, init mang tubig. Init yun ang tubig.
Damihan mo sil yung buhangin. Alisin mo malalaking bato muna.
Parang umihi kayo ay.
Di ako nang diya pangi.
Init na tubig.
Diri yung mangita tag suso diri dapit.
Diri.
Ayan oh, dami oh.
Pero, nakita ko na yun.
Ah, ni, ending.
Sabi ko, ay, anak mo. Ano?
Dito na sama na ning duol man dito man diri.
Di, di man ko kita atong kuan.
Sisid, sisid na naman tayo para makakuha tayo ng ano, hindi kabalo mo tulya. <laughs> Sisid na naman tayo kasi para kukuha tayo ng hindi kabalo tulya.
Hala bing ang hero bing kabalo mo langoy oh. Balo mo langoy. Pero
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh.
Napa.
Hindi may kuha ko, wala.
Gagi.
Hindi. Kadugtong yan kanina eh. Kanina uling.
Oy, sa- sayang yun, sayang. Nakakuha na ako ng tulya.
Diri sa ako kay murag init-init diri.
Di mo kabalo mingaw, di pa mo kabalo tulya.
Diri ano, diya murag na na nakuha na. Kay murag diya murag na Daghan na kayo
Nagkuha na ba? Nag-brown brown ang tubig.
Yan.
Mura niya, napilit na.
Lah, oh, bingo.
Oh.
Wala man ko'y nakuha din. Isa ka buok.
Eh, saray mo kanon diya kay saray mo.
Na, sayang, hulog.
Una pa, una pa, Bing. Oh, bato man din.
Ato daw ko ni.
O, dira. Bing. Bing.
Pura. Gag. Puro bato na to.
Ang dami, oh. Isang akyatan. Alisin mo na pala yung malalaki bato para masama lahat ng buhangin.
Hilaw. Bago gapin.
Nasira na ano talaga kanina. Tigas ng ano eh.
Ah.
Kinagat na kasi.
Kinagat. Wow. Wala. Nag-enjoy si Kobe. Ato pumunta sila pa nga.
Ay, patay.
Susunod daw sila eh.
Si.
Sa ana ana
Gerald? Ah, pumasok sa Gerald.
Yung si Atang alas dos pa yun eh.
Bibi, katulad ingon nani ba? Pero dako bibi.
Ay, baby. Abi na kung unsa inyong ginaingon na baby.
Asa?
Katong pato.
Ah, ah, sisira, dali, dali. Target.
Na mato bitaw sila, mao na sila tagdukas
Target spot. Target spot.
Mga loko-loko talaga.
Oh?
Bahog.
Ang hirap lang kasi.
Mga kabay, ganito yung uh, nagtutulya, mga kabay. Dapat may wig yan.
Tragis ka.
Minsan lang to eh, ngayon lang to.
Mano sana rin ko tubig. Wala na. Tugnaw na.
Hairstyle to dito sa Ilog, Ilog Bulacan.
Ilog. Ilog mo na.
Ganyan yung mga hairstyle ng mga vlogger eh.
Hayop ka tayo. Pagka matapos na ito, ginagawa ko sa baba. Ang dami sa may mga damuhan.
Oo, sa damo talaga.
Gusto niya ng malaking tulya, pero bakit hindi niya kinukuha tong tulya na to?
Ay, dako na ito magkuha mo.
Ha? Alisin mo yung bato.
Binanggal.
Ay, yung mga ganito, ginaganyan din.
Eh kung aalisin mo yung bato, hindi ka maalis dito, mamamatay ka na, hindi mo mauubos yung bato na yan. Ang dami-dami kayo ng mga diwata-diwata ko yan, ano, sa sapa.
Silyo na Ricardo og og og
O na ano na, na ano naman po, ah,
Ang
five hundred.
diwata.
five hundred.
Ah, wala na. Kuya to.
Ah.
Kuya to, ang mga diwata karon guys, istoryahan na.
Chismosa.
Abi na ko ang mga diwata sa una, panalag sa munaog man to sa sapa. Karon na ninaog naman sila mahal na araw. Dakpunon na sila.
May ganyan sa inyo, Tito Mike.
Oh, madakpan ako na. Ako nang ibitay sa ano,
Uy, ito pa pang anak ko. Oo. Ida po.
dako guro ng tulya nila.
Uy, ah.
<laughs>
Ah, ida, patay na. Uy, patay na po.
Kabibi.
Si kanang isa kanang babae isa diya dako kay nagtulya.
Uy, atan biya mi anak ka pang
Ang usa ko no kababae diya dako kay tulya.
Ako mga tulya dong.
Ang kabi na tulya, kabibi na. Oversize.
Di na. Mahalin.
Pero kung kasama Ang grabe mga kabay, ang saya talaga namin dito. Minsan lang kami nagsama-sama dito sa ilog. Yan, sobrang saya talaga mga kabay. Nakakaano tong mga ganitong outing. Yan, maraming maraming salamat talaga sa mga nagyaya. Yan, sobrang saya talaga mga kabay. Tuwang-tuwa kami, puro biro, lokohan, grabe talaga. <laughs>
Atong nauntay dam nga paubos-ubos kaso mainit eh. Mainit doon. Bakit dito sa wala. Pag-abot lang dito magbangat wala tayo abi.
Ang lalim dito mga kabay. Nalulunod na ako.